Gutom na naman. Emergency gutom. Hmm. Um, malingki tayo para may pangulam tayo. Ano, tara? <clears throat> Let's go. Let's go, let's go. Malingki na naman. Mamalengke ng tanghaling tapat. <laughs> Para sure bukas. Di malilim naman dun sa ano. Dahil gutom. Kumakalam na naman. Uy, bukas ah. Bukas nito. Di naglalak ng ano dito ah. <clears throat> Di naglalak. Bagay, maayos naman dito. Anong pare? Lakong pare. Uh, malengke kami, lakad-lakad lang para maitur ko kayo. Tara, tawid.
Ay, sa kabila.
Walang sasakyan. Oh, ano tong nadurog? Pusa.
Hindi.
Ay, ibon, oh.
Ibon. Ibon.
Durog. <clears throat> Ito, Dyna. Hiring to eh. Kaso nakabagong contract tayo. Laki ng ano, above minimum yan eh.
Hmm.
Kasi ang minimum nasa ano lang.
twenty-six.
Hindi, one hundred sixty-five per hour. Kung i-divide mo siya sa twenty, twenty days. Kasi yun naman standard dito eh, five days a week.
Kano na yun?
Oh, ito, lag, ano, above siya. Plus ano pa. Ayan, oh, machine operator. Putik, pasado sana siguro ako dito. Per hour plus meal incentive pa. Panis. Hindi, two hundred plus pa nga, oh.
Kaya
Grabe yung ano, hearing. two hundred plus. Oh. Times one point seven.
three fifty?
Oh. Plus pa, oh. Depende yan sa performance. Plus per, per hour plus meal.
Hindi, pag magaling kang mag-ano.
Ang taas pa ng experience ko sana niya. Puro machinery sana ako eh. Halos eh.
Ako din, maano ko ng
Parang yung walong taon ko machinery eh. Maalam ako yung katulad ng machine doon sa ano. Iba lang yun sa taas eh. Ganon talaga sa amin eh. Pero hindi, siyempre, hindi tayo mangingialam <laughs> kasi eh, ano lang tayo, tauhan eh. Sila muna. Hanggat hindi tayo pinapaano dyan. Doon lang tayo sa trabaho natin.
ito mga plastic, oh.
Okay.
P V C.
Hmm.
Mamalengke kami ng tanghaling tapat. Pero di naman mainit to.
Hindi naman gaano.
Mamayang hapon, dyan na <laughs> naman yan sa kabila ang ano. May lilim. May kahoy kasi eh. Yun ang kagandahan pag mga ganito. Oh. Kahit namatay na yung ano, dahon, nakakatulong pa rin.
Ganda oh.
Ito yung park oh. Ang ganda. Ito lang yung ano, Pinoy store dyan. Dito. Yung park. Walang gumala ngayon ah. Sabado daw marami dito eh.
Kaya kahapon wala.
Mm. Pag linggo pala oh, kahit tayo-tayo lang no.
Kaya
Shooting-shooting, laro pag may bula.
kaya
Mabawasan din tayo ng calorie. <clears throat> O taba-taba. Ano, may court.
sasabi tayo sa ano, open nga.
Tsaka open pati oh. Maganda pag umaga to.
Oo.
Umaga. Pawis sa umaga.
Mga alas siyete ano, or alas sais.
Mm. Alas sais, yung bagong liwanag ba?
Mm, para malamig lang.
Tapos makagala dun oh. Next time, gala ko kayo dun oh. Park. Malawak ko yun oh. Doon sa dulo, bago mag-crossing, ayun, stoplight. Palengke na yun dyan eh. Kaya naglakad lang kami. Tutusin, malapit lang to eh. May magdi taga bukid. Sanay tayo sa lakaran eh.
Ay, may nagde-date oh.
Saan?
Dun sa park.
Tanghaling tapat. Ay sabagay, malamig dyan.
Hmm.
Sana all. Sana all na lang talaga. Ayun, nakamotor. <clears throat> Hanap tayo ng manok. Tapos Tagalogin natin. <laughs> Ah, magkano po kilo?
Hmm.
<laughs> Ayan oh, malapitan yung squirrel. Tumakbo. Lapitan nga natin konti. Cute oh. Ayan, ang cute mo ah. Ayun, tago siya.
Wala na.
Hindi siya mailap ah. Hindi na sa kahoy. Yun oh. Galing ha. Pati yung ibon nila dito oh, hindi mailap oh. Pababad sa araw oh. Ano to ah, kurukutok tawag tong ibon na to ah.
Hmm. Krukor sa amin.
Hmm. Ayan, kurukutok to, tama nga. Ayan oh. Nag-ano siya sa painit. Yun yung kasi yung lakas nila eh, sa initan. Oh, hindi mailap. Wala kasing tirador. <laughs> Hindi na uso yung tirador eh. Bawal, bawal dito eh. Kulong ka daw dito pag nangano ka ng ibon. Matay ka.
Hmm?
Oo, oh, sabi ni Bro Mark. Mahigpit talaga. Kaya yung ibon nila umaamo. Ayan oh, malapitan na tayo. Yan, may squirrel pa oh. Ang cute ng squirrel oh.
Ito na yung palengke, di ba?
Oh, eh di one seven.
At pala, nagsombrero tayo. May sombrero ko dun ah.
Kaya may sombrero ako.
May init. Paano ba naman naglakad tanghaling tapat? <laughs> Tapos wala pa lang yung palengke ngayon, ano?
Putang ina B M W. Tiga mo B M W dyan lang nakapark.
Kaya nga eh. Hindi, eh, sa kanila naman. Dito, napaka ano.
Natural na yung B M W tangina.
Mm-mm. Hindi, wala kasi makita dito. Ano sila, disiplinado.
Oo.
Mahigpit nga yung batas. Pag-ikot mo pa lang ng isang eskinita rito, eh, ang daming camera nakatutok eh. <clears throat> Mahulit, mahulit talaga agad.
Hmm.
Tapos wala naman traffic. Eh, yung mga, mga pulis dito, nagbabantay sa camera. O dito, diretso agad. Tapos hindi pala, parang wala nga nagbibenta rito, pre.
Wala.
Para, parang walang nagbibenta.
Ano ko wala nga. Ay, demonyo, wala nga pre.
Ha?
Wala nga.
<clears throat> Hindi man sinabi nila, kuya. <laughs> Sabi ni bro, meron daw eh. Ala, tuloy natin. Hindi, bilhin lang tayo bigas pag wala. Baka bukas.
Oo, oo. Bukas yun.
Then, ang gagawin natin, doon, mamaya, doon lang tayo sa Pinoy Store. Bukas.
Mister.
Ha? Hindi, hindi. Ano siya, meron siya lahat. Family business siguro siya. Uy, may mga salamin, oh.
Hmm.
Mga belt. ninety-nine. Mura lang yung belt nila dito, pre. Kumpara doon sa ano, night market. Mahal doon ay, five hundred.
Bibili ako inumin.
Egg din pala sila dito. Saan kaya nabili sila ng mga, ay, yung rice cooker ba na ano? Tulad kila ano. Ay, may tsinilas, oh. Kailangan ko to eh. Sayang yung tsinilas ko pang ligo eh. At yung goma. Kaso ano, parang pagbenta nila. Ay, ito oh. Single.
Pangit.
Pangit man ang tsinilas nila dito. Magkano ba to? Ang bigat ah. eleven oh. Wala nakalagay. Magkano to? Wala nakalagay ah. Wala. Isang size lang. Ah, parehas-parehas lang pala to. Wala makalagay kung magkano. Ah, dito. May price. sixty-five. one hundred plus. Pwede na rin ah. sixty-five. Kana, hanap pa tayo ng ano. Ito, Heineken na inumin. Taiwan Beer.
Sarap mamili. Problema, wala tayong pera. Kaya stop muna. Sarap mamili. Problema, wala tayong pera. Kaya huwag muna.
Hindi nga ako.
Ha? Mamili mo gatas.
Okay pala, thirty lang oh.
Ano yan?
Apat na oh.
Alon? Hindi, thirty isa yan.
Ah, thirty na ba?
Ano ba yung binili mo?
Parang soybean.
Soybean.
Hmm.
Saan mo kinuha yan?
Yeah. twenty lang ito pre.
twenty?
Ayun.
twenty?
Pare. Masarap to. Masarap to kasi soybean.
Oh, soya eh. Ano ba yan sa'yo ito?
Yan nga sana kung bibili ko yan.
Hmm. Ilang M L pa? Mas malaki yata to.
Oo, mas malaki yan. twenty.
Parehas lang ata.
Mas malaki.
Tara, bili tayo. Made in Taiwan eh. Mura lang. Made in Taiwan kasi. Bili tayo. Pero kung barya eh, binayaran mo na?
Oo, binayaran.
Ang dami kong barya. Umabot na ata ng one hundred yung barya ko dito eh.
twenty lang.
Hmm. Pasidachin. Ano yun? Wala, bahala mo diya. Basta wala kasabot na. twenty, di ba?
Ah.
Dito. Mahal ng tinapay nila eh. Mahal, mahal ba?
Parang di naman tayo dito naputi ah.
Ha?
Parang di tayo naputi.
Paano naputi na? Pabrika? Pabrika ng plastic? Ako nga doon, ligo-ligo ng ano, kung cutting na plastic.
Okay na yan.
Sisi. Tikman na natin agad. Ito yung binili namin guys, oh. Black beans, soya, milk. So maganda ito. Pag soya, ano natin yan? Protein, source of protein.
Mm.
Ano? Tigas ah. Saan nga natin? Yan. Tigas buksan ah. Punta tayo doon sa bilihan ng bigas. Napalaw mi sa ano? Sa palengke, wala man di ay able. Buang-buang ba? Emergency gutom, wala able. Hop. Doon na lang sa Pinoy Store, may manok doon eh. Ah, sarap. Lasang suya. Tanghaling tapat eh. Sarado din.
Pre, sarado.
Doon sa dulo yun, di ba?
Dito.
Diyan nga, yung pinakadulo dyan. Dito ba kami ron?
Wala din pre.
Itlogan.
Wala din.
Doon sa lagpas. Mukha natin.
Wala din dyan.
Ha?
Wala din. Dito lang tayo dun ah.
Baka may... Kaya nga dito. Di ba kami binibenta dyan?
Wala.
Buka natin.
S Y M yun.
Ha?
S Y M. Wala, wala, wala. Oh. Wala.
Hapon kasi. Dapat pala hapon. Baka hapon na sila bukas.
Kaya nga.